Magandang araw mga boss! For today's video, magluluto tayo ngayon ng fried chicken. Ang gagamitin natin ay sa parteng paa or drumstick. Bago ang lahat, hugasan muna natin ito ng maayos. Siguraduhin na matanggal yung mga balahibo para malinis ang ating lulutuin. So ayan, maglalagay na tayo ng mga sangkap. Bali ang mga sangkap nito ay asin, bawang, paminta, cornstarch, harina, kalamansi, oyster sauce at seasoning. Pwede rin kayo maglagay ng itlog. So yan, i-marinate muna natin yan. After one day, pwede nating prituhin. Sa pagpiprito pala ng fried chicken mga boss, dapat po ay marami ang mantika para pantay-pantay at maganda ang pagkakaluto. Huwag masyadong malakas yung apoy para hindi ito masunog. At siguraduhin din natin na lutong-luto ito para walang dugo ang kanyang loob. So ayan mga boss, ito na yung finished product natin. Maraming salamat sa panunood. Ingat ka lagi. God bless.